So ayan guys, paminaw ha. Makinig kayo, makinig. Dahil kay Construction Girl, nadamay ang lahat. Damay na, damay-damay na. Oh, sabi ni Construction Girl, yung beauty niya hindi pwede sa mga construction lamang ang trabaho. Ang kanyang beauty ay bagay lamang sa mga pulis, seaman, kanang tangkad, gwapo. Yan ang bagay sa kanya. So ito lang sabihin ko, makinig kayong lahat. Ginising ni Construction Girl yung diwa ng mga construction. Nilanglang lang niya yung trabaho eh. So ngayon, nagalit silang lahat at sanib pala silang lahat. So nagising ng diwa ng mga construction uh, workers. So ito na may sagot na sa video ni Construction Girl. Ah. Damay na ang mga katulong. <laughs> Ito yung sabihin ko sa kuya kay katulong mga ako diri sa ibang bansa ba. Nga naman magutuman ka. Kung ako yung tatanungin mo, hindi naman ako papatol sa'yo kaya ang mukha mo mukhang manguhupog. <laughs> Mukha man ka manguhupog, kuya, oy. Ha? Nga naman sabihin mo, bakit man sabihin mo na magugutuman ka sa mga katulong? Hindi ka papatol sa mga katulong. Hindi rin naman ako papatol sa'yo kung sakali, kaya nakakatakot kaya yung mukha mo, mukha kang manguhupog. Di ba mukha kang mga hapag? <laughs> Ito lang nga, makinig ka, makinig kayo. Ang mga katulong diri sa ibang bansa, dato. Ha? Sa Tagalog, mayaman. Bakit nasabi ko mayaman ang mga katulong dito sa ibang bansa? Kami ba yung may-ari ng uh, bangko dito sa ibang bansa? Kami ba yung may-ari ng A T M dito sa ibang bansa? O paano ko nasabi na kami ang may-ari? Ay, kapag maghingi ba kayo kwarta sa amin ng mga katulong dito sa ibang bansa, murag kami mga A T M na sige lang kami ganyan. Oo. Oh, ano magutuman kayo? Uy, dato ang mga katulong dito sa ibang bansa. <laughs> So ginising ni Construction Girl ang diwa ng mga construction o mga katulong karon, nagsamok-samok na rin ang ano, mga itik. Ano naman? Nagkalat na ba yan ang picture ng itik na kasama ang dagwayan ni Construction Girl? Oh. Diba? Magising na po ang diwa ng tanan. <laughs> Magsalig pero sana. Nagsamok-samok na po ang ano, ang mga itik. <laughs> Ano naman? Eh, nadamay man ang iyang naong diri sa mga picture ni Construction Girl ba? <laughs> Sa paminaw mo ha, lalo ka na kuya. Ako ray pasabot sa iyo na mga katulong diri sa ibang bansa kay ah, dato kaayo ha. Dato kami diri sa ibang bansa, dato. Ano naman, tanawa nga kuya. Oh, naka-aircon kami diri. Oh, ikaw. Baka wala kang electric pan dyan, bilhan ka namin electric pan be. <laughs> Dato kami ha, dato kami nga mga katulong diri sa ibang bansa. Kami ang may-ari ng bangko dito. Kami ang may-ari ng A T M dito. Kaya huwag kang samok-samok dyan ha. Sabihin mo na magutuman kayo, na budit-budit nga kayo dyan sa Pilipinas. Budit kayo. Oh, sabihin mo, magutuman kayo sa amin na mga katulong. Hoy, dato kayo mga katulong, uy. Kami ang may-ari ng bangko dito ha. Kami ang may-ari ng A T M dito. Daghan kami kwarta ha. Kaya, ayaw, samok-samok dyan, uy. Eh, dato kami ha, dato. <laughs>
Sus, di ko mga asawa ng katulong ba, kanang katulong kasambahay. Pasmo tanak ang gusto nako ng nurse, doktor, abogada, maestra. Mm, mao na akong ganahan nila. Mao ni mga asawa nako, abogada, maestra, engineer, o nurse, o doktor. Mm. Ang engineer pa gyud. Mm. Pero kanang ka- kasambahay, ah, di ko anay, mapasmo tan lana. Mm. Ang gusto nako kanang kuan gyud ng nurse, doktor, abogada, maestra, engineer. Mm, mao ni gusto nako. Makabuhi na na. Mm. Kanang kasambahay, ah, di ko anay. Mapasmo tanan nila. O kanang doktor, nurse, ah, kana, hasta engineer, maestra, mm, abogada. Mm. Mao ni ganahan ako nila, mao ni gusto ng asawa. O kanang kat- kasambahay, ah, di ko anay. O kanang katulong, ah, ang gusto nako nurse, doktor, abogada, mm, o engineer. Mm. Mao ni ganahan ako nila. Mm. Ah, ang gusto nako asawa kanang doktor, nurse, o kanang kasambahay, ah, di ko anay, sa kanang med, ah, di ko anay. Pasmom tanan nila. Nurse o doktor, ah, okay na. Maestra, mm, engineer.
Adong ha, bisag teacher, doktor, or engineer pa dyan. Wala gyud mo patol sa imo sa imo dong oy, kay matakot man na sa imong nawong ba. Wa ka naguna-una dong oy. Ayo ambisyoso oy. <laughs>